Alam niyo ba mga lolo't lola, maraming Pilipino ang hindi alam na nagsisimula ng humina ang bato kahit walang nararamdamang sakit. At kapag lumabas na ang sintomas gaya ng madalas na pag-ihi sa gabi, kadalasan huli na ang lahat. Ngunit heto ang magandang balita, mga kakalusugan. May isang simpleng gulay sa kusina na tinawag ng siyensya na tahimik na tagapagtanggol ng bato. Ito ay hindi mamahalin, madaling hanapin, at kayang tumulong magpababa ng tiyak na panganib ng pagkasira ng bato at kulang sa tulog. Pakinggan si Dr. Antonio Reyes ngayong araw at alamin kung paanong isang pirasong sibuyas lang ang maaaring magpalakas ng iyong bato at magpahimbing ng iyong tulog. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang kampanilya para sabay tayong manatiling malakas at masigla araw-araw. Mga kaibigan at mga lolo't lola, habang tayo'y tumatanda, tahimik ding napapagod ang ating bato. Parang isang filter na araw-araw ay nagsasala ng dugo, lason at alawat mula sa ating katawan. Hindi ito sumisigaw ng sakit, ngunit unti-unting humihina sa paglipas ng panahon. Ang madalas na pagkain ng maalat, kakulangan sa tubig, at labis na pagod ay dahan-dahang sumisira sa maliliit na ugat ng bato. Kaya't maraming matatanda ang nagigising tuwing gabi para umihi, nakakaramdam ng pamamaga ng paa, panghihina, at pagkapagod. Ngunit iniisip na ito'y normal lang sa edad. Ang totoo, ito na ang unang senyales na humihingi ng tulong ang ating bato. Ngunit huwag matakot dahil may mga paraan pa para mapabagal o mapigilan ang paghina nito. Isa na rito ang isang simpleng sibuyas na kayang tumulong protektahan ang ating bato bawat araw ng ating buhay. Mga kaibigan, dito na papasok ang mahiwagang galing ng sibuyas. Ang gulay na karaniwan lang sa ating kusina pero itinuturing na likas na tagapagtanggol ng bato. Ayon sa mga pag-aaral, ang sibuyas ay sagana sa quercetin, isang napakalakas na antioxidant na tumutulong protektahan ang mga selula ng bato laban sa pinsalang dulot ng free radicals o mga lason na unti-unting sumisira sa ating katawan. Para bang may kalasag itong inilalagay sa paligid ng ating mga selula upang hindi agad mapagod at masira.
Bukod doon, ang quercetin ay nakatutulong ding pababain ang pamamaga sa loob ng bato. Kapag may sobrang inflammation, ang maliliit na ugat sa loob ng bato ay nagkakaroon ng peklat o scarring na nagiging dahilan kung bakit humihina ang kakayahan nitong magsala ng dugo. Kaya kapag regular na kumakain ng sibuyas, nababawasan ang panganib ng pagkapeklat o pagkasira ng mga glomeruli, iyon ang maliliit na filter ng ating dugo. Hindi lang yan, may mga sangkap din sa sibuyas na tumutulong pababain ang uric acid sa dugo, kaya't mainam ito sa mga taong may gout o mataas ang uric acid na madalas magdulot ng problema sa bato. Ang sulfur compounds at flavonoids nito ay tumutulong bawasan ang oxidative stress at ginagawang mas malinis ang daloy ng dugo patungo sa bato. Kaya't sa bawat kagat ng sibuyas, isipin ninyong parang nagbibigay kayo ng pahinga at proteksyon sa inyong mga bato. Tahimik pero makapangyarihan. Tunay ngang sa mga simpleng bagay na nasa ating kusina, naroon ang mga lihim ng kalusugan at mahabang buhay. Mga mahal kong lolo't lola, halos lahat sa atin ay nakaranas na ng mga gabing putol-putol ang tulog dahil sa madalas na pag-ihi. Pagdating ng umaga, mabigat ang ulo, pagod ang katawan, at tila nawawala ang sigla. Ngunit alam nyo ba, ang sibuyas ay maaaring makatulong para maibsan ang problemang ito sa paraang likas at ligtas. Kapag malusog ang bato, mas nagiging mahusay ito sa pagkonsentra ng ihi sa gabi. Ibig sabihin, hindi na kailangang maglabas ng sobrang tubig habang natutulog tayo. Dahil dito, nababawasan ang bilang ng pagbangon sa banyo at mas nagiging mahimbing at tuloy-tuloy ang tulog. Bukod pa rito, may banayad na epekto ng pag-ihi sa araw ang sibuyas. Kaya nailalabas na ng katawan ang sobrang tubig bago pa man dumating ang gabi. Ang sibuyas din ay may flavonoids at saponins na nakatutulong magpakalma ng nerbiyos, magpababa ng kaba, at maghanda sa katawan para sa likas na tulog. Dagdag pa rito, ang prebiotic sa sibuyas ay nagpapalusog sa ating bituka, tumutulong sa gut-brain connection at nagbibigay ng tulog na mas malalim at mas payapa.
Sa araw-araw na pagdagdag ng sibuyas sa inyong pagkain, mapapansin ninyong mas maaliwalas ang pakiramdam, mas mahinahon ang gabi, at unti-unting nababawasan ang pag-ihi sa gabi. Mga mahal kong kaibigan, alam niyo ba na ang mataas na presyon ng dugo ang isa sa mga tahimik na kaaway ng ating bato? Kapag palaging mataas ang presyon, ang maliliit na ugat sa loob ng bato ay unti-unting nasisira. Para bang sinisiksik ng malakas na agos ng tubig ang marupok na tubo. Habang tumatagal, napapagod ang bato, humihina ang pagsala ng dugo, at dito nagsisimula ang sakit sa bato na hindi agad napapansin. Ngunit, heto ang magandang balita: sa bawat kagat ng sibuyas, may tulong kang naibibigay sa iyong puso at bato. Ang sibuyas ay may natural na compound na tinatawag na prostaglandin A1 na nakatutulong magpaluwag ng mga ugat ng dugo at magpababa ng presyon ng dahan-dahan, hindi biglaan. Bukod pa rito, ang quercetin sa sibuyas ay napatunayang nakababawas sa oxidative stress at pamamaga na sanhi ng paminsan-minsang pagtaas ng presyon. Sa tulong ng sibuyas, mas nagiging kalmado ang daloy ng dugo, mas gumagaan ang trabaho ng puso, at higit sa lahat, nabibigyan ng pahinga ang mga bato. Kaya't kung nais mong manatiling matatag ang iyong presyon, hindi kailangan puro gamot lang. Simulan mo sa isang simpleng hiwa ng sibuyas sa bawat kainan. Mga minamahal kong lolo't lola, bukod sa mataas na presyon, ang mataas na asukal sa dugo ay isa rin sa mga pangunahing dahilan kung bakit humihina at nasisira ang ating bato sa paglipas ng panahon. Kapag palaging mataas ang asukal, nasusugatan ang maliliit na ugat sa loob ng bato kaya humihina ang kakayahan nitong magsala ng dugo at lason. Ito ang dahilan kung bakit maraming may diabetes ang nagkakaroon ng komplikasyon sa bato. Ngunit may magandang balita. Ang sibuyas ay maituturing na mabuting kaibigan sa paglaban sa mataas na asukal sa dugo. May taglay itong mineral na chromium na tumutulong sa insulin upang mas mahusay nitong maipasok ang asukal mula sa dugo papunta sa mga selula ng katawan. Bukod dito, ang quercetin sa sibuyas ay nakatutulong magpababa ng pamamaga at nagpapahusay sa tugon ng katawan sa insulin, kaya mas nagiging maayos ang antas ng asukal pagkatapos kumain.
ipinakita ng ilang pag-aaral na ang regular na pagkain ng sibuyas ay maaaring magpababa ng HbA1c, ang sukatan ng asukal sa dugo sa nakaraang 3 buwan. Kapag kontrolado ang asukal, napoprotektahan din ang mga ugat at selula ng bato. Kaya naiiwasan ang pagkasira ng bato at komplikasyon ng diabetes. Kaya't ugaliin ang kalahating sibuyas bawat araw, isang simpleng hakbang para sa mas matatag na puso, malinis na dugo, at malusog na mga bato. Mga mahal kong lolo't lola, napakahusay ng sibuyas para sa ating kalusugan, ngunit tandaan, ang tamang paraan ng pagkain ang tunay na nagbibigay bisa sa galing nito. Ayon sa mga nutrisyonista, sapat na ang kalahating sibuyas bawat araw, mga 70 gramo, para makuha ang kabuuang benepisyo nito. Kung sosobra, maaaring magdulot ng kabag o hindi pagkatunaw ng pagkain, lalo na kung mahina na ang tiyan. Sa pagluluto, upang mapanatili ang maraming quercetin, ang pangunahing sustansya na nasa balat at panlabas na bahagi ng sibuyas, mainam na kainin ito ng hilaw, bahagyang pinasingaw o mabilis na ginisa. Isang madaling gawin ay ang salad na sibuyas na may suka at langis. Lagyan ng kamatis at pipino para mas masarap. Kung may problema sa tiyan, mas mabuting pakuluan o lutuin ng bahagya upang mawala ang anghang at mas madaling tunawin. Maaari rin kayong magbabad ng hiniwang sibuyas sa suka ng mansanas, lagyan ng kaunting pulot o asukal na bato para mabawasan ang pait. Ito'y nakatutulong maglinis ng katawan, magpababa ng presyon at magpanatili ng tamang asukal sa dugo. Kapag pinagsama ang sibuyas sa isda na mayaman sa omega-3 gaya ng salmon o mackerel o sa nilagang karne at gulay, nagiging magandang tambalan ito laban sa pamamaga at para sa proteksyon ng puso at bato. Kaya mga kaibigan, kaunting sibuyas araw-araw ay sapat para manatiling malakas, masigla at malusog sa ating ginintuang edad. Mga mahal kong lolo't lola, ang sibuyas ay hindi lang masustansya. Ito rin ay madaling lutuin, mura, at swak sa panlasa ng karamihan. Narito ang tatlong simpleng paraan para maisama ito sa inyong pagkain araw-araw. 1. Ensaladang sibuyas na may langis at suka. Hiwain ng manipis ang sibuyas, ibabad sa malamig na tubig sa loob ng 5 minuto para mawala ang anghang. Pagkatapos, haluin sa olive oil, suka ng mansanas, kamatis, at pipino. Mainam ito para magpababa ng presyon at magpanatili ng tamang asukal sa dugo.
Sibuyas na binabad sa suka ng mansanas. Ilagay ang hiniwang sibuyas sa garapon, lagyan ng suka ng mansanas hanggang sa mapuno, at magdagdag ng kaunting pulot o asukal na bato. Pagkatapos ng 1 o 2 araw, maaari na itong kainin. Kumain ng ilang hiwa bawat kainan upang maglinis ng katawan, bawasan ang pag-ihi sa gabi, at makatulong sa mahimbing na tulog. 3 sopas ng buto na may balat ng sibuyas. Kapag nagluluto ng sabaw o nilaga, idagdag ang ilang balat ng sibuyas na malinis. Pakuluan kasama ng buto at alisin pagkatapos. Makakatulong ito magdagdag ng antioxidants para sa malusog na puso at bato nang hindi binabago ang lasa ng ulam. Sa tatlong simpleng paraan na ito, araw-araw ay may munting hakbang tungo sa mas mahabang buhay at mas malusog na katawan. Mga mahal kong lolo't lola, bagamat napakaraming benepisyo ng sibuyas, tandaan po natin, ang lahat ng sobra ay maaaring makasama. Kaya mahalaga ang tamang paggamit at pag-iingat, lalo na kung may mga iniindang karamdaman. Una, para sa mga may mahina o may ulcer na tiyan, iwasan ang labis na pagkain ng hilaw na sibuyas dahil maaari itong magdulot ng kabag o pananakit ng sikmura. Mas mainam na pakuluan o igisa ng bahagya upang mawala ang sobrang anghang. Pangalawa, kung kayo ay may sakit sa bato na malala na, kumonsulta muna sa inyong doktor bago dagdagan ang dami ng sibuyas dahil bagaman mababa ito sa potassium at phosphorus, kailangang bantayan pa rin ang kabuuang pagkain. Pangatlo, kung umiinom ng gamot para sa presyon o diuretics, iwasan ang sabay na pagkain ng maraming sibuyas upang hindi bumaba ng sobra ang presyon. At panghuli, tandaan na may ilan ding allergic sa sibuyas. Kung makaranas ng pangangati, pagsusuka, o hirap sa paghinga, agad na itigil at magpatingin sa doktor. Sa tamang dami at tamang paraan, ang sibuyas ay mananatiling kaibigan ng ating kalusugan, hindi kalaban. Mga mahal kong lolo't lola, ang kalusugan ay hindi laging nakukuha sa mamahaling gamot o sa malalayong lugar. Madalas, ito'y nasa simpleng kusina ng ating tahanan. Ang isang pirasong sibuyas, kapag ginamit ng tama, ay kayang magpalakas ng bato, magpababa ng presyon, magpahimbing ng tulog, at magbigay ng sigla sa katawan. Ito ay tunay na biyayang handog ng kalikasan sa ating lahat. Kaya simula ngayon, hayaang maging tapat na kaibigan sa araw-araw ang sibuyas.
Kasama sa ating paglalakbay tungo sa mas masayang, mas malusog, at mas mahabang buhay kasama ang pamilya. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, pindutin ang numerong 1 at ibahagi sa iba upang makatulong din sa kanila.